Boss! Kundi dahil sa akin, hindi lalago yung people pass drugs nyo. Oo! Pumalpak ako! Pero, maniwala ka naman sa akin, boss, oh. Kung ano man yung susunod niyong negosyo, ako yung tao nyo.
Alam mo kung makapagsalita ka, akala mo ba na ikaw yung nagpalago sa negosyo ko? Hmm? Etong tandaan mo, Monty, ah. Tao lang kita.
Alam ko naman yun eh. Parang awa mo, no? Huwag naman ganito. Hindi ko naman kayo nagrabyado, ha?
Alam mo, pinakayoko sa lahat, Monty. Alam mo ba? Yung pinagbabantaan ako, magsasalita siya dahil hindi niya nakuha yung gusto niya.
Boss! Boss, hindi ko naman talaga gagawin yun!
Ha? Ano?
Nasabi ko na lang yun kasi, boss!
Ha?